Welcome back sa ating mga balitang basketball. Pina-impress na naman tayo ni Kawhi Leonard, mga idol, sa kanyang kaliweteng armas sa kanyang game-winning shot laban sa Sacramento Kings. Despite yan ha, sa combined points ni na Zach LaVine and DeMar DeRozan for 61 points, mga idol. Bagamat nasa pangwalong posisyon itong LA Clippers sa ngayon, huwag pa rin magpakampante sapagkat malakas pa rin naman sila. Itong si James Harden, bumabalik yung kanyang dating laruan. Itong si Kawhi Leonard, kung healthy ay okay lang naman siya. Alam nating lahat na itong LA Clippers ay kabilang sa mga malalakas na team. Mayroon silang kakayahan na pumasok sa playoff at makapunta sa finals. Yung injury lang ang pumipigil sa kanila, especially kay Kawhi Leonard. Sana sa season na ito ay maging healthy siya at kung sakaling sila ay papasok sa playoff na mayroong healthy Kawhi Leonard, malaki ang kanilang tsansang makapagsabay sa mga contender na team. Siyempre, meron silang James Harden at si Norman Powell na sa ngayon ay kandidato pa na manalo sa Most Improved Player sa season na ito. Sa ngayon, okay naman itong si Kawhi, mga idol, pero palagi na lang tong nangyayari. Na sa regular season, okay siya, pero sa playoff, na-injured. Sana ngayon maging healthy siya papuntang NBA playoff. Para sa inyo mga idol, ano ba ang nakikita ninyo sa LA Clippers? First round, second round, i-comment lang yan sa comment section. Gawing interesting ang panonood ng mga NBA games, dito ka na. Pwede kang tumalpak dito mga idol at heto ang mga laban natin ngayon. Napaka-basic lang, pipili ka lang dyan kung sino ang sa tingin mo ang mananalo at kapag panalo yung pinili mo, aba syempre, matik jackpot ka. Ang link ay nasa comment section, ang promo code huwag kalimutan para matanggap mo yung bonus. Maging si Coach Steve Kerr ay naniniwala sa Jimmy Butler playoff. Marami pa rin ang nakakalala kung paanong dinumina ng Miami Heat kasama si Jimmy Butler nung sila'y nasa ibaba, pang play-in team sila. Kanilang inakyat mga idol ang playoff at nakapunta sila sa NBA Finals at dahil yon sa impact ni Jimmy Butler o yung ating tinatawag ngayon na playoff Jimmy Butler. Ayon pa mismo kay Coach Steve Kerr, playoff Jimmy is a real thing. Some ways that felt like a playoff game. Guys like Jimmy really thrive in this type of games. Kapag nasa playoff na daw, aba, mas ginagalingan pa ni Jimmy Butler kung ano ang kanyang ginagawa sa regular season. Sa playoff, ibang level na. Sa mga nagdaang season niya sa Miami Heat mga idol, kayod kalabaw itong si Jimmy Butler, buong team ang kanyang binubuhat. Grabe to, minsan hindi na nga siya nagpapahinga. Sa loob ng 22 playoff games mga idol na siya nagpapunta sa Miami Heat sa NBA Finals, si Jimmy Butler ay nag-a-average ng 27 points mga idol. Kaya sa ngayon jackpot itong Golden State Warriors dahil nasa kanila na itong si Jimmy Butler at kanyang mai-showcase naman yung kanyang playoff Jimmy Butler version.
At interesting to sapagkat kasama niya si Stephen Curry, Draymond Green. Ayon nga sa datos, ang Golden State Warriors ay mayroong 89% na makapunta sa playoff. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Maraming salamat po sa panonood.